Hello mga kabatang helmet, magandang umaga. So eto, padaan to sa news feeds ko. And hindi ko na siya na-reactan kahapon kasi nakakaloka lang kasi. Pero ito nga, mahaba naman explanation niya dyan and na-explain naman niya based sa point of view niya. Pero ito lang kasi mga kabatang helmet. Nag-post kasi si Mayor Leni Robredo kahapon about nga sa pagpapagupit nga niya. Tapos may mga nag-react nga daw ng mga netizen na nagrarally, tapos ito si Mayor Leni, nagpapaparlor lang. Hello mga kabatang helmet, di ba nga sinagot na nga yan ni Mayor Leni Robredo na, ha, ito ha, hindi nga siya luluwas ng Maynila para makisama sa rally, pero doon sa Naga, nag-join naman siya, pero sa gilid-gilid lang siya. Pero ito lang yan mga kabatang helmet, regardless kung nandun man ang presensya mo o wala, basta ikaw ay good governance, accountability, transparency ang sinusulong mo. Kagaya ng ginagawa ni Mayor Leni Robredo sa Naga na napakaganda na talaga ng Naga and binibigay niya yung tamang serbisyo para sa taong bayan. Eh, diba? Yun yung mas maganda, ha? Mas maganda na contribution mo para sa taong bayan. Yung ginagawa mo ng tama yung trabaho mo. Hindi yung, oo, sumasama ka sa rally, pero corrupt ka rin. Di ba? Sige nga, sabihin niyo sa akin. May mga kakilala ko na mga sumasama sa rally, pero corrupt din naman in their own way. Hindi ito, regardless to kung politiko ka man o nagtatrabaho ka man sa government o nagtatrabaho ka man sa pribado, pero yung mga simpleng bagay ng pagiging corrupt, kagaya ng malilate ka na, tapos magpapa-time in ka, corruption yun. O kaya mag-undertime ka, pero magpapa-time out ka sa kasama mo para hindi ka ma-undertime, mga ganun. Corruption yun. O eto pa, may kakilala pa ako. May pasok, pero nasa SM. O, diba? Pinabayaran ka eh ng employer mo. Pero hindi mo naman ginagawa ng tama yung trabaho mo. Corruption pa rin yun. So, ayan nga mga kabatang helmet. Ang dami nga mga espekulasyon, ang daming mga nagbigay ng point of view nila, hinggil nga dyan sa pagpapagupit ni Mayor Leni Robredo. Nakakaloka na talaga kasi ginagawa pang big deal ng iba dyan na mga script nyo, ha? So, wala na talaga maidagdag. Pero ayan nga, sinagot na yan ni Mayor Leni Robredo before and <sighs> nakakaloka lang talaga kayo. At ito pa, nabalitaan ko mga kabatang helmet, may mga ano pala, may mga pa-issue, mga ganap. So ayan, abangan yan. Basta, comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Kaloka, Lunes na Lunes.